Ma'am, kayo po yung legal wife. Okay, ilang taon na po kayong kasal ni Mister?
1999 pa po kami kinasal eh.
25 years po na kasal.
25 years. Mag-25, mag-25.
Kayo po ba ay may mga anak din, madam?
Apat po, apat.
Apat. Ilang taon na yung mga bata dito?
Opo. Panganay ko po eh 20, 19, tapos 17, tapos 8 years old. Mag-8.
Tapos may 8 years old, yung pinakabata.
Opo. Opo, may sakit po ngayon.
Tapos yung mister po ninyo ngayon, okay,
Nasa pa, taxi driver po yun. Nangabit nga po.
may extracurricular activity yung inyong mister.
Eh, opo. Yung
Ilang taon na po niyang ginagawa to?
marami na po yung ano na enkwentro ko mga babae pero ngayong March lang ito yung papa yung nanay nito ang talagang pinakisamahan niya. Hindi na siya umuwi sa bahay.
Ah, okay. So ang sinasabi niyo ngayon, madam, si mister po ninyo ay may mga naging ibang kabit na rin naman.
Oo.
Pero itong latest, itong March, yung nanay ngayon nitong si Ma'am Naisel Yapit, aba, ano to, talagang seryoso na siya dito?
O meron. Itong March lang po. O itong nanay nito.
Hindi ka na niya inuwian?
Hindi ko po alam eh.
Lakas nga ng loob eh. Ang pangit naman.
Ma'am, kayo po yung anak nung, bale yung nanay niyo po, yung nangabit.
Anak po. Nanay ko yung kabit ng asawa niya po.
Ilang kayong mga magkakapatid?
8 po kami. Ako po yung panganay.
8.
Opo.
Tapos yung nanay niyo nangabit, anong ginawa niya sa inyong 8?
Yun nga po, kasi pabaya po talaga siyang ina. Ang kwento po kasi niyan, ako yung bumili ng ticket sa kanya papunta ditong Manila. Nung ano lang, February. February ko siya binili ng ticket para papunta dito. Ang sabi niya kasi, pupunta lang siya dito para magtrabaho. Kasi napapagod na ako eh, na sa akin sila parating humihingi na ito, walang pera, parating nag-away sila ng stepfather ko. So ako naman, kaya ako nagigilty eh. Kasi yung akin lang naman, gusto ko tumulong. Ayokong sa akin na lang sila umasa parati. Kaya I'm giving her a chance na magtrabaho para naman makasupport din ng enough. Kung nagrereklamo siya sa support ng stepfather ko na hindi enough, so they should both work, di ba? Towards, ano, for the obligation.
Okay, oo. So pinadala mo yung nanay niyo dito sa Metro Manila.
So, ako yung bumili ng ticket sa kanya papunta dito.
Galing po ba saan?
From Zamboanga City po.
From Zamboanga City.
Yes po.
February.
February.
Tapos Marso.
Nagkakilala po yan sila na pasahero po yan ng ano,
End of February po yung ticket niya.
Ay!
taxi driver po.
Opo.
So doon sila nagkakilala sa
Pasahero.
Doon sila
Yes po,
taxi.
nagkaka-taxi.
opo.
Okay, sige ma'am, ituloy niyo po kung ano pa yung...
Ayun nga po, nagulat. Nung una, di ko talaga alam. Actually, na-meet ko na yung lalaki na yan kasi syempre, nag-work ako dito eh for, ano, dyan sa Telus International. Kaso nga, I have to go back sa Zamboanga City kasi I have to attend my late father's case. Di pa kasi tapos.
Okay.
Tapos yun nga, nag-quit ako sa job ko but before ako umuwi, sinama ko yung mother ko mag-shopping. Sabi ko, ma, shopping tayo, bili tayo ng ano, magpamassage tayo, magkain tayo sa labas. So, nagulat ako, nasa mall kami that time. May sumundo sa aming taxi driver. Sabi niya, nak, ito yung driver pala na tumulong sa amin, sa akin. Sabi niya, dalawa kasi ng auntie ko pumunta lumuwas ditong Maynila. Sabi niya, yun na yung taxi driver na tumulong sa kanya. So, I really thought na driver lang talaga yun, taxi driver lang talaga yun. Eh, pinakain ko pa, nilibre ko pa.
Okay.
Kumain kami ng inasal, binigyan ko pa ng pera. Sabi ko, thank you kasi I'm feeling grateful na tinulungan yung mother ko. Akala ko hanggang dun lang talaga. And later on, nung nakauwi na ako ng Zamboanga, Umuwi rin, sabi ko, kinamusta ko yung mga kapatid ko. Sabi ko, kawawa yung mga kapatid ko po. Binisita ko sila. Ay, ganun nga, nakita ko yung sitwasyon. Sabi ko, grabe. Ganito pala iniwan ni mama, yung mga kapatid ko. So, dinala ko sila sa province. Ako talaga gumasto doon. Eh, nung pagdating ko po doon, sobrang nasaktan ba ako sa sitwasyon ng mga kapatid ko? Bilang panganay, syempre.
Yung nanay niyo po at yung mister po ninyo nagkakilala sa isang taxi.
Opo.
Taxi driver, sa taxi.
Nagsama na po sila ngayon kasi bumalik yung nanay niya dito.
Ah, so ngayon nagsasama na din talaga sila.
Opo. Opo. Bumalik kasi yung nanay niya.
So anong ginawa niya? Iniwan na lang niya yung walong mga bata?
Oo.
Opo, ganito yung nangyari. Pagdating ko noong Zamboanga, tinawagan ko nanay ko. Pinakita ko sa kanya yung sitwasyon ng mga kapatid ko. Sabi ko, ba't ganito? Sabi ko sa kanya, before siya umalis, ayusin niya muna yung birth. Kasi mga kapatid ko, wala pang birth certificate until now. Yung apat.
Ilang taon na yung mga yan?
22, ay 21, 19, 16, and 14.
Ah, 22 years old, wala pa rin.
Opo. Apat sila walang birth.
Okay, ang tatanda na ng mga yan ha, na walang mga birth certificates.
Kaya nga, apat sila walang birth certificate. Binigyan ko na sila ng pera dahil dyan eh. Pero di ko alam bakit wala pa rin until now. Kung di ko kinukulit, wala talaga. Ngayon, processing na yung isang kapatid ko. Pinasikaso ko talaga sa stepfather ko. Yung akin, pagdating ko doon, pinakita ko sa sitwasyon. Pinagalitan ko. Sabi ko, ma, ba't ganon? Binilan kita ng ticket papuntang Manila kasi gusto ko magtrabaho ka para may suporta ka sa mga kapatid ko. Anong ginawa mo? So sabi ko sa kanya, umuwi ka. Umuwi siya. Umuwi siya. Tapos nung pag-uwi niya, nagbanding pa kami, naligo kami. Birthday kasi ng kapatid ko nung yung 16 years old. Naligo kami ng pool. Akala ko okay lang lahat. Then later on, parang may group chat kasi kami. Sabi ng kapatid ko, te, nakita ko ba si mama umiiyak? May ka-video call. Sabi ko, ah, sino yan? Tapos yun na, mga kapatid kong NBI, sinearch nila.
Ma'am, nandito po yung inyong panganay na anak, no, si Naisel Yapit.
Oh, yes po, yes po.
Narinig niyo naman po siguro yung mga sinabi niya kanina.
Oh, yes po. Oh, yes po.
Ano pong masasabi niyo doon, Ma'am Chona?
Narinig ko po. Sir, totoo po yung sinabi niya na siya ang nagbibigay ng ticket ko papuntang Manila kasi sa kanya ko naman po talaga sinasabi una-una kung ano po yung mga problems ko about financial, sa pagsasama namin ng stepfather niya. So punong-puno na po ako, sir. 23 years din po kaming nagsasama nung stepfather niya. Lahat ng taon na yon, hindi happy ang ano namin, alam nila yan. Kaya po ako lumuwas ng Manila kasi gusto ko na rin makamove on, makaiwas doon sa ano nila, sa stepfather niya. Kasi nagsasama po kami sa isang bubong pero hindi po kami kasama sa isang kama. Alam ng mga anak ko yan. Kasi po may ginagawang kalukuhan yung isa at saka wala nang respeto. Sino bang gaganahan makisama? So lahat ng mga ginagawa ng stepfather nila, kunikwento ko yan sa mga anak kong malalaki, pwera lang sa mga maliliit. Kaya ina-advise nila sa akin. So yun naman talaga po, totoo po yung sinabi ng anak ko na siya ang kumuha ng ticket para magtrabaho ako dito. Nagtrabaho naman talaga ako, sir. Pero nung time na yon na nagkasakit ako, before pa po, nung February, nakilala ko yan si Bernardo.
Siya pong tumulong sa akin, totoo po yan, kasama yung sister-in-law ko. Tapos, nung tumira kami, sir, hindi kami niya nagsasama, sir. Doon kami nakatira sa Santa Ana. Yung sister-in-law ko ang kasama ko at saka girlfriend ng parang kinakapatid ko na rin.
Inaamin niyo po ba na meron kayong relasyon nitong si Mr. Bernardo Martos?
Yes po, inaamin ko naman, sir. Kasi nung nakilala ko po yan siya, sir, mabait, sobrang bait niya.
See?
Lahat naman ng sinasabi ng asawa niya, kabaliktaran po na hindi mabait. Kasi sinabi niya, rapist, addict, babaero, lahat na ng sinabi niyang masama.
Okay.
Hindi po totoo yun ang pinaramdam sa akin.
Paano niyo po nasabi, Ma'am Chona? Ma'am Chona, paano niyo po nasabi na mabait itong si Mr. Bernardo? Ano po ba yung mga pinaggagawa niya po sa inyo?
Kasi nung time, sir, nung time po na, siyempre bago pa lang po ako sa Maynila at saka 2 linggo po ako nakatira lang dun sa parang kinakapatid ko na po si Jerome at saka si Dimple at saka yung sister-in-law kong si Marilo. Wala po akong trabaho nung time na yon. Tapos ito naman si Bernardo. Siya po yung nakilala ko at tumutulong sa akin yung saan ako nag-a-apply ng trabaho kasi driver, taxi driver nga po siya. So, thank you na rin po ako sa kanya kahit papaano malaking tulong din po yun kasi hindi ko alam yung pasikot-sikot ng Maynila kasi nakatira kami dito sa Maynila noon, sa Cavite po kami, hindi dito sa Manila talaga.
Okay. Pero, Ma'am Chona, alam niyo po ba na kasal na itong si Mr. Bernardo Martos?
Yes po, ang sabi niya sa akin nung niligawan niya ako ay hiwalay na po sila ng asawa niya ng 8 years at saka
Paligaw pa.
Hindi.
nasa abroad po yung asawa niya.
Ay.
Okay.
So, inamin naman din po niya sa akin, kaya lang daw po niya nasabi yun para pumayag po ako na magiging kami. So, ang sobrang bait po niya sa akin kasi, sir, tapos lalo na yung nagkasakit ako, siya po yung
Mali pa rin.
Okay.
nag-aalaga sa akin. Siyempre, mag-isa lang po ako.
Hindi niyo ba naisip ano po yung magiging mangyari dun sa walo po ninyong mga anak?
Yes po.
Apparently, ito, yung panganay mo, sinasabi dito, naging pabaya ka raw na nanay.
Sir, oh, sige po. Totoo po yan na 8 po sila, pero never po akong naging pabaya sa mga anak ko. Nung March lang po ako nahiwalay sa mga anak ko ng ilang buwan lang din po. Umuwi po ako dahil siyempre nakiusap yung mga bata na uwi muna ka, mama. O sige, mahal na mahal ko, priority ko po yung mga anak ko, sir. Yan si Naisel po, talagang masama yung loob niya sa akin nung maliit pa yan siya kasi po, hindi po yan siya lumaki sa akin. Kaya alam ko, naintindihan ko naman na hindi niya ako mahal.
Nice.
Kaya nga sabi ko sa kanya, Na kung ano man yung naramdaman mo sa akin na kinahit mo sa akin.
Ma, ang sinasabi ko sa'yo kasi, di ba sinawagan kita, pinakita ko sa'yo yung sitwasyon ng mga kapatid ko, kaya ako sila dinala sa Ipil, di ba? Ako pag gumasa ng pamasahe, pagkain nila, kasi naawa ko sa kanila.
Nak, makinig ka muna, Nak.
Tinawagan kita, oh, pinagalitan kita, hindi, makinig ka muna, hindi para maging bastos.
Oo, isang linggo mo lang yan hiniram yung mga kapatid mo, Nak. Isang linggo lang.
Sabi ko sa'yo, tingnan mo yung sitwasyon nila, kaya umuwi ka. Akala ko okay na, umuwi ka, di ba? Tapos sabi ko sa'yo, kinausap ka namin, lahat kami magkakapatid, nag-usap-usap kami. From Ipil pa, biglang lumipad ako papuntang Zamboanga para lang makausap ka na, ma, wag ka nang umalis, maawa ka sa mga kapatid ko. Kasi maalam mo naman yung bunso natin, 9 at 8 years old pa lang. Kailangan pa nila ng nanay. Sabi ko nga sa'yo, di ba? Nagsusumikap ako para tulungan kayo. Di pa ba enough yun? Ang gusto ko, mama, kontento ka naman. Isipin mo, may pamilya yung tao, may pamilya tayo. Ba't mo pa kailangan sirain? Isipin mo, nag-usap na tayong lahat. Akala namin okay na. Tapos ngayon nagpo-post ka sa Facebook, dun ka masaya. Sa tingin mo, hindi kami nasasaktan? Ha? Tapos makita-kita pa namin nang umalis ka, sabi mo magtatrabaho ka lang para may pang-suporta ka. Eh pag alis mo dyan, since umalis ka, 400 lang pala pinadala mo sa kanila. Sapat ba yon? Mahal mo ba yon? At una sa lahat, umalis ka July 4, birthday ng bunso naming kapatid, ma. Isipin mo, birthday ng bunso mong anak. Umalis ka sa araw na yun na dapat sineselebrate mo, na dapat andun ka kasi kailangan ka niya. Kailangan ka namin. Nakiusap kaming lahat sa iyo. Nag-effort kami. Nagbigay kami ng oras yung kapatid ko. Next ka sa akin si Yumi. Ano na kasi.
Sir Bernardo, tingnan mo, ang laki ng problemang ginawa nyo. Okay?
Feeling pogi eh.
Nandito sa studio ngayon ang inyong legal wife, okay, si Ma'am Juvelinda Martos. Una, narinig mo naman siguro yung mga salaysay ni na Juvelinda at ni Naisel. Anong masasabi niyo po doon, Sir Bernardo?
Yung sinasabi ko ng asawa ko dyan na si Jubelinda, yung hindi na ako umuwi. Mga ano lang naman po yun eh, 1 week lang ko di umuwi. Kasi pinapalayas niya ako doon sa amin minsan.
July 5 ka pa, hindi ka pa umuwi. Mula nung bumalik si Chona dito, hindi ka na talaga umuwi. Pumunta ka pang Pampanga para dumalo ng kasal ng kapatid mo. Pinagmamalaki mo pa doon sa mga kapatid mo, na yun yung kapit mo. Kasama mo pa ang mga anak mo. Kasama mo pa, nasasaktan yung mga anak mo, nakikita ka. Nagdala mo yung kabit mo doon.
Yun nga yung nakakainis po eh.
Hinintay ko na po yun ano, ng sister ko eh.
Ha? Wala tayong pag-aaway. Nung umalis ka, wala tayong pag-aaway. Bigla ka nang nawala sa bahay. Ay, ang nalaman ko na lang na dumating yan si Chona dito. Pinabalik mo. Pinadalhan mo ng 7K para makabalik dito.
Aso siya nagpalipad
Siya pa nagbumili ng ticket.
Siya po.
dito kay Miss Chona, pinalipad ng mister mo para magsama sila dito.
Yun ang... Oo, parang nagsama sila.
Oh.
Kasi kinukulit siya ni Chona. Nababalik na nga dito. Oo.
Aso talagang nag-inlaban nga tong dalawang to.
Oo, nag-inlaban nga silang dalawa. Nagtitext pa nga yan si Chona sa akin na, Wala nang burning uuwi sa iyo. Sa akin na siya. Sa akin na lahat ng kita niya. Ako na ang katabi niya gabi-gabi. Hindi ka na uuwi ng asawa mo. Lahat ng kita niya sa kanya na.
Kasi yung paalam niya, babalik siya dito para magtrabaho, para may bigay.
Tapos,
Nalaman-laman po namin, nag-live-in na silang dalawa. Sobrang sakit sa amin.
wala na siyang ano, pinapadala sa amin.
May pruweba na kami. May mga picture na, yung mga conversation nila eh.
Oo.
Andyan po lahat. Sobrang sakit sa part ko bilang panganay na may concern sa mga kapatid ko. Sobrang sakit.
May sakit pa po yung bunso ko ngayon, sir. Hindi siya umuwi sa bahay.
Okay, ito po ha, malinaw naman po ano na yung ginawa nila Miss Chona Ubido at ni Sir Bernardo Martos ay talagang sinira na yung mga pamilya po ninyo.
Hinahanap siya. Opo
Mas
Kaya siguro
talaga.
pinili nila sariling kaligayahan eh, kaysa to sacrifice for good ng family ba?
Sarili nilang kaligayahan, sir.
ayun na nga eh, kasi yung si Ma'am Chona, walong bata yung naiwan sa Zamboanga. Okay, or at least sabi ni Ma'am Naisel na pabayaan.
Tapos nitong ano, nakiusap siya na bilhan ko ng ticket yung kabit niya. Binilhan ko na ng ticket yan. Sa linggo ang alis sa barko.
Papuntang
Papuntang pabalik ng Zamboanga.
Pauwi ng Zamboanga.
so papauwiin na niya.
Kasi papauwi na siya sa linggo. Binilan ko na ng ticket kasi nakiusap siya sa anak ko. Nagbigay ng pera yung anak ko para maibabilhan si Chona ng ticket.
Ang lakas ng loob, 'di ba? Sa asawa pa humingi.
Para sabi ng anak ko, para umuwi na yung papa nila. Kasi ayaw nila din na ipakulong yung papa nila.
Okay.
Ang kapal ng mukha mo, Bernardo.
Kasi nga,
Kasi dito parang Shari, ang lumalabas, parang sinabi ni Ma'am Chona, lalayuan ko na yung mister mo, pero pwede ba sagutin mo yung pamasahe ko para lang makalayo
tapos nakiusap pa yan.
Dalawa sila.
ako.
Sir,
Dalawa sila. Yung asawa niya, pati yung mama ko ang tumawag sa kanya. Eh, ito ring tanga-tanga, binilan din. Eh, kung ako yung asawa, di ako bibili. Ba't ako?
Ano na po ba ang gusto niyong mangyari ngayon?
gusto po talaga mangyari, bumalik siya sa bahay at pauwiin yung kabit niya doon at ibaba na dito, hindi na makabalik dito, sir. Para hindi na sila magkita.
Si Ma'am Chona.
Opo.
O, kasi ma'am, yan yung nasasabi niyong gusto niyong mangyari, pero gusto ko lang din sabihin sa inyo na sa batas, pwede niyong sampahan itong inyong mister.
Yun ang ano.
Yes, pwede silang makulong.
Oh, pwede ko pa yung ipakulong kaya lang.
Ha?
Paano naman yung suporta ng mga anak ko, nag-aaral pa po.
Okay, o so tinitingnan niyo na lang yung bigger picture.
Oo, sa mga anak ko lang.
Kumbaga, so lumayo na lang itong si Chona.
Lumayo na lang po yan si Chona.
Okay, Ma'am Naisel, kayo naman po, anong gusto niyong mangyari?
Tapos
Ang sa akin lang po, syempre di naman din tayo perfect. Nagkakamali tayo, tao lang tayo eh. Ang sa akin lang, ayusin na ni mama yung pamilya niya. Kasi kawawa talaga yung 7 kapatid ko. Mas nakakabata po sa akin yun. Lalo na yung dalawa, yung 9 at 8 years old.
Okay.
Sobrang doon ako naawa eh. Kung ako lang sana paanuhin, para madala ba, ipakulong. Pero di naman tayo perfect. Let's forgive them. Basta wag nang ulitin. Ang mangyayari dito, ganito lang.
magpirmahan na lang.
Gagawa na lang tayo ng agreement na pag makita pa silang dalawa na magkasama may contact, damputin, pakulong na lang agad.
Kahit out of here na. Sampahan na lang ng kaso.
Okay, binibigyan nyo sila ngayon ng pagkakataon, ng
Chance. Yes.
Para maghiwalay sila.
chance, no? Itigil nyo na lang yung ginagawa nyo yan,
Oo.
Opo.
kaya asikasuhin nyo yung bawat pamilya ninyo, yung
Opo.
Po, ganun po talaga.
asawa ninyo, maging mabuting asawa, maging mabuting
Opo.
Kasi kawawa din yung mga anak eh.
tatay, at maging mabuting nanay.
Alam mong may mga anak kami, ayaw mong humiwalay, tapos sabihin mong, hindi ka na mahal ni Bernie.
Eh, alam mo naman din, Job, ang dahilan bakit ka ginaganyan ng asawa mo.
Hindi ka na mahal ni Bernie. Ako nang mahal ni Bernie.
May lalaki ka rin, may chatting kayo, may kumbo kayo, nandoon sa family Martos.
Ako nang piniliin mo. Wala kaming, hindi kami naghihiwalay niyan.
Alam mo yan, may lalaki ka rin, huwag kang magmamalinis.
Ay naku, wag mo akong pagbintangan. Nahuli na kayo sa akto. Wala akong ginagawa.
Oo, nahuli kami.
Wag mong ibaliktad sa akin.
Ikaw, nahuli ka rin. Bakit hindi mo rin aminin na may kasalanan ka? Parehas-parehas lang tayo makasalanan.
Wag mong ibaliktad sa akin yan.
Ako, sa totoo lang, minahal ko si Bernie dahil lahat ng sinabi mo sa kanyang masasama,
Oh, tingnan mo? Mahal ka talaga niyang asawa ko.
Aminado pa.
Ito ha.
sa akin naman hindi niya ginawa. Sobrang bait niya sa akin, matulungin. Inaalala kayo, hindi
Isipin mo, piliin pa
Ayaw nga talaga niyang
ka lang
yung lalaki kaysa
humiwalay, sir.
makahintay.
mabuo yung pamilya.
Saka marami kang perang dumaraan, Job.
Ayaw niya mabuo.
Never mo tinulungan yung asawa mong umangat.
Lumayo ka na lang.
Kaya huwag mo sabihin na irresponsible siya. Alam mo
Ito ha, teka lang.
Wala akong sinasabi.
yan, marami kang loan, nakatanggap ka ng forfeit.
Lumayo ka na lang.
Okay.
Never mo kinuha yung, never mo siya tinulungan na matubos yung lisensya niya. Tapos magdidemand ka sa kanya, 2,500 a day ibigay.
Ma'am
Anong akala mo sa kay Bernie na mumulot ng pera?
Wala.
Chona, okay lang daw po ba sa inyo na iwan nyo na etong si Bernardo Martos? Putulin nyo na lahat ng pag-uusap, hindi na kayo magkikita. In other words, magkalimutan na kayo. Okay? At balikan mo na ang inyong pamilya sa Zamboanga, asikasuhin nyo po sila, alagaan nyo sila, at magpakananay sa inyo pong mga anak.
Cut the ties, kumbaga.
Okay po ba sa inyo yon, Ma'am Chona?
Simple as that, di ba?
Hindi ko po ipagpalit yung mga anak ko, sir.
Oh.
So, okay po sa inyo yon.
Nagkataon lang talaga na, opo.
At malinaw sa iyo ha? Ipuputulin nyo na lahat ng connection po ninyo, communication, lahat, no, ng ano-ano pa mang link meron kayo nitong si Mr.
Ugnayan nila.
Bernardo Martos.
Ah, sige sir, walang problema. Pag uwi ko ng Zamboanga, sir, wala na kaming
Oo. Kasi,
para maayos na rin po lahat. Basta yun lang din ang pakiusap ko kay Joby.
yes, tama.
Dapat marunong ka rin tumupad sa usapan, Job. Hindi tayo yung parang bata tayo na nag-uusap.
Problema na namin ng mag-asawa yun.
Nag-uusap na tayo eh. Bakit ka pa nag-aano dyan?
Oh. Mm.
Okay ha.
Sinisi pa niya ako na nagpatulfo ako. Sinisi.
Tapos, Ma'am Chona, gusto ko lang ding i-inform po sa inyo na if ever daw kasi na talagang hindi kayo tumupad dyan, eh talagang sasampahan po nila kayo ng reklamo, no, ni Ma'am Jovelinda Martos.
Walang problema, sir.
Kulong ko na talaga silang dalawa.
Kaya ko naman po itama ang lahat.
Kaya niyo po ba yon, Sir Bernardo?
Ang gusto ko sana, sir, ano lang po, suporta na lang kung pwede po.
Kapal ng muka.
Nagsusuporta naman po ako lagi.
Ang kapal talaga ng muka.
So, in other words, ayaw niyo nang umuwi kay Ma'am Jovelinda
Pakulong mo na, te. Pakulong mo na lang.
Kasi uuwi na rin po.
Pero willing ka magbigay ng suporta sa mga bata.
Wala na rin po kami ni Chona. Uwi na po siya ng Mindanao, sir. Ang gusto ko lang, yung mga kaluwag ba ko sa kay Jubelinda na parang hindi niya, parang nasasakal po ako eh.
Hindi kita sinasakal.
Ano po ba yung problema nyo, no, kay Ma'am Jovelinda?
Yung panglalayat niya sa akin, sabi niya adik, manyakis, ganun, mga ganun. Tapos, hindi man ako sir pabaya. Pag ako dumating na galing na biyahe, taxi, ako naman malingki, lahat, nagluluto, yan. Saka, alam ng mga anak ko po yan.
Okay.
Ako, hindi ako pabayang tatay. Alam nila yan. Lahat ng Gcash nandito. Kahapon, nag-Gcash ako 1, 2, I know.
Isang kahapon ka lang nagpa-Gcash.
Eh, kanina lang, 1-1, nung kahapon, 500.
Anong 1-1?
Basta everyday yan, sir.
500, 600 lang pinapadala mo. 500, 600. Nung July 5, bakit nagbigay ka sa akin? Nung Lunes ka lang nagbigay sa akin ah. Tapos kahapon.
Nandiyan naman yung Gcash.
Oh, ang sabi mo,
Eh, kasi naging problema lang yan. Nandiyan naman yung resibo sa Gcash natin.
nung Lunes ka lang nagbigay. Ang sabi mo na nahack na ano yung account mo sa ano sa Grab.
O, totoo, yun yung ano, kasi naghingi ng NBI yun.
Oh. Tapos sasabihin mo, araw-araw ka nagpapadala.
Kaya ano,
Yung mga anak mo nga nagtatrabaho na eh. Kasi wala kaming kinakain sa bahay eh.
gusto nila magtrabaho, kaso lang ay, hindi ko ginusto na magtrabaho sila.
Oh.
Ang gusto ko mag-aral.
Tapos may sakit pa ako. Kaya ka umiwas kasi may sakit ako.
Ang problema, yung anak ko, kahit dapat kayo ang, ikaw din ang mag-ano sa kanila.
Hindi, dapat papagamot niya ako, sir eh. Kasi may sakit ako, sir. May bukol ako sa dede.
Ano po ba yung sakit niyo, ma'am?
Hindi, kaya umiiwas siya, sir.
Okay.
Siguro na baka sabihin niya na ano, mamamatay na ako kaya pinalitan niya ako.
Sir Bernardo, may karamdaman pala itong si Ma'am Jovelinda.
Oh. Oh. Dapat usapan namin ni sir.
Sinabi ko ngayon, sir, papagamot ko siya, pagamot ko. Gagawa ko ng paraan ngayon, nag-ano ko ng pera para mapagamot nga siya. Hindi naman ako nag-ano. Ang ayaw ko lang talaga sa kanya, yung laitin niya na palayasin.
Nag-ayos na tayo nung umuwi yung babae mo, nag-ayos na tayo, di ba? June 15 umuwi yung babae mo.
Kaya nga, nag-ayos na nga tayo.
Oh.
Ba't pa nakarating kayo dyan?
Ano yun? Plastikan lang nung umuwi ka doon June 15. Tapos pinabalik mo ng July 3 yung ano, yung kabit mo dito para magsama kayong dalawa.
Nag-usap na nga tayo ng isang araw. Kahapon, di ba?
Nawala ka na naman dito sa bahay. Umiwas ka na naman doon.
Nag-usap na tayo, di ba? Nag-usap na tayo na, yun nga, ikaw panganap ko ng ticket.
Ay, inamin mo na kasi mahal na mahal mo yung kabit mo.
Okay na ba sa inyo yung sinabi ni Sir Bernardo na okay na sa kanya, na ipuputulin na niya yung relasyon nila ni Ma'am Chona, pero hindi pa siya sigurado kanina eh kung uuwi siya sa inyo, pero magbibigay naman daw po siya ng suporta sa mga bata.
Opo, dapat po talaga, opo. Kailangan mong umuwi sa bahay. Kapag hindi ka pa umuwi sa bahay, Maghahain na ako ng demanda, ipapakulong na kita.
Nagbanta pa nga daw yan, sir.
Oo.
Pag nagsumbong daw kami ng Tulfo, ay aalis na lang daw sila. Di na daw sila magpapakita silang dalawa. Ang sweet, di ba? Parang Romeo and Juliet. Wow! <laughs> Kakahiya naman sa inyo, boy. Piling pogi, Romeo, Juliet.
Nagmamahalan daw silang dalawa.
Ay! Kung hindi ko po ininsist na yung birth ng mga kapatid ko, wala talaga silang isip. Yung nanay ko tsaka yung stepfather ko, sobrang nakakainis po bilang panganay.
Ano po ba yung pinagkakaabalahan nitong si Ma'am Chona sa inyo?
Ay, ewan ko sa kanila, sir. Isipin niyo po, 7 na yung anak nila. Hindi man lang nila maisip, number 1 yan ang birth certificate kahit saan tayo pumunta. Eh, ba't di makilos?
Ang sabi ng mister ko nung
Diba?
So yung sa inyo na lang, ma'am, talaga is asikasuhin naman po yung mga bata.
Yung mga kapatid ko, yung sa akin lang, ma'am, yung mga kapatid ko, lalo na yung maliliit.
Huwag naman pabayaan.
Opo.
Yung sa inyo, ma'am, gusto niyo po umuwi sa inyo po ang mister po ninyo.
Opo, opo.
Okay.
Kasi kailangan po siya ng mga anak ko, hinahanap nga. Yung bunso ko.
Okay po. Sige po.
May sakit po sila.
Love niya eh.
Ganito po yung gagawin po natin. I-coordinate na po natin yan sa CSWD po. Okay po, para po magkaroon din po ng agreement. Ngayon, madam, since kasal po kayo, kung nahuli nyo nga po na nagkalapit ulit si Ma'am Chona and si Sir Bernardo, tutuluyan nyo na pong kasuhan.
Opo, opo, opo.
Tama po ba? Okay. Attorney, ano po yung pwedeng ma-file na case po since kasal po si Sir Bernardo and si Ma'am Jubilinda po?
Eto ha, ang pwedeng isampa po ni Ma'am Juvelinda laban sa kanyang mister ay yung kasong tinatawag nating concubinage.
Mm, po.
Okay?
Concubinage.
Thank you, Binage.
Yan po yung pagkakaroon ng tinatawag natin na sexual intercourse between a woman, not his wife.
Mhm.
Okay? Under scandalous circumstances. Okay?
Exactly.
Eh dito naman, sabi niyo nga kanina, nag-live-in pa, nag-live-in na po sila.
Oo, nag-live-in na yan sila.
Tapos aminado rin naman, pinakilala pa dun sa mga kamag-anak po ninyo sa may Pampanga ba yon?
Mula, oo. Mula March pa yan sila, sir. Opo.
Mhm.
Oo, so obviously, lantaran na, no? This is
Lantaran na
Sobra.
already scandalous circumstances.
talaga.
Eto pa, same pa sila ng cover photo. Feeling teenager nga.
Ngayon po, si Nicel naman, attorney, since meron pong mga sinasabi sa Nicel na ito pong si Ma'am Chona ay naging pabaya po sa kanyang mga anak, ano pong maaari pong maisampang kaso kay Ma'am Chona?
Eto ha, yung action naman po, no, ng mga bata, no, yung mga anak, patungkol po sa kanilang nanay, usually kasi siya rin, no, in usual cases, ang magsasampa talaga ng kaso na to ay yung tatay.
Opo.
Okay? Very rare, no, na talagang
Eh pareho, paano po yun? Pareho silang irresponsable. Eh di dapat silang dalawa.
yun din. Pati yung tatay.
Opo. Kawawa po talaga kasi mga kapatid ko. Kung makita nyo lang po talaga, maiyak ka na lang. Sabi ko, grabe. Ako nga, iniwan kasi ako ng mama ko. 8 months pa lang ako eh. Iniwan ako. Di ako lumaki sa kanya. 8 months pa lang ako lumaki na sa lola at lolo.
Mm. Lahat po ng kapatid niyo is nasa Zamboanga.
Opo, lahat po kami.
Opo. Ma'am Rojas, Opo, ma'am, ganito po, wag niyo pong ibababa yung linya.
Yes po.
Ibibigay po namin lahat po ng detalye. Gayon din po, sana mapa-assess po natin yung mga kapatid po ni Nicel sa inyong lugar.
Okay.
And of course, yung kanilang nanay po na si Ma'am Chona, mai-assess din po natin.
Yeah. Mm.
Gayon din po ang tatay po ng mga bata.
Okay. Opo.
Opo. Wag niyo pong ibaba yung linya.
Just give me the details lang po.
Opo. Yes po. Maraming maraming salamat po, Ma'am Maria Socorro Rojas, ang head po ng CSWDO Zamboanga City. Magandang hapon and mabuhay po kayo dyan, Ma'am Rojas.
Okay. Thank you. Thank you.
Go ahead po.
Ga, umuwi ka na sa bahay. Kailangan ka ng mga anak mo. Hindi naman kita inaaway eh. Hindi na, nung umalis ka, maayos pa tayo. Bakit ayaw mo nang umuwi doon? Si Jeffrey may sakit, hinahanap ka. Milagnat pa nga yun eh. Iniwan ko doon. Kiusap siyang tawagan ka lagi. Bakit ayaw mo nang umuwi doon sa bahay? Ano bang ano mo, gusto mo? Kawawa yung mga bata. Umuwi ka na doon. Hindi naman kita inaaway nung umalis ka eh. Bigla ka na lang nawala. Ayos na tayo.
Hindi ko makalimutan yung sinabi mo na rapist ako, manyakis, adik. Yung hindi ko makalimutan sa isip ko eh.
Umuwi ka na sa bahay, di ba nag-ayos na tayo? Tapos pinabalik mo yung kabit mo dito, nagsama ulit kayo?
Hindi kami nagsasama.
O di, kung ayaw mo, di,
Ang trabaho ko.
harap-harapan na lang tayo. Sama ko yung mga anak mo dito. Ikaw, Chona, humiwalay ka na kay Bernie. May mga anak ka din, may asawa ka.
Job, nag-usap na tayo dyan, Job. Maliwanag na sa akin.
Oo.
Ako na nga ang alam ko naman, humingi na ako na sa'yo ng tawad. Humingi na ako sa'yo ng ano man yung namamagitan sa amin. Alam mo naman yun, Job.
Oh.
At saka, hindi ako nagsisinungaling sa'yo. Sinabi ko sa'yo, alam mo mismo sa sarili mo, malaki ang pagkukulang mo sa kanya. Hindi mo siya tinutulungan. Lagi mo siyang sinisiraan sa
Ma'am,
Hoy.
lahat ng trabaho niya.
ma'am, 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 ma'am.
Ang gusto ko, ang gusto mo, ang gusto ko, hiwalayan mo.
Okay, ma'am, ma'am, okay na po. Ma'am Chona, Ma'am Chona, opo.
Yes, ma'am.
Hindi po nakakatulong, ma'am, yung sinasabi niyo po kay Ma'am Jubilinda.
Di, ang inaano ko lang, ma'am, sa kanya, wag na niya.
Ma'am, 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 hindi nga po nakakatulong. Hindi po nakakatulong sa sitwasyon, ma'am. Kasi kasal din po kasi sila, madam eh. Yun po ang mahirap. Okay, hindi po nakakatulong, ma'am, yung sinasabi po ninyo. Kayo na lang po, ma'am Naisel, may nais po kayo sabihin sa mami niyo. Last message po bago po natin tapusin, ma'am.
Maayusin mo na yung buhay mo.
At maayos naman yung buhay ko ah.
Ang kawawa yung mga kapatid ko. Dapat gawin mo.
Eh di ba nagdesisyon na, nag-usap na tayo na, uuwi na ako, sige na.
Kaya nga, pero dapat panindigan mo kasi di ba umuwi ka na?
Bakit kung, oo, paninindigan ko na, para sa inyo nga, di ba?
Kinausap ka na namin lahat magkakapatid. Akala namin okay na.
Para sa pamilya natin.
Tapos umalis ka pa rin. Ang gusto ko, dapat manindigan ka, maging nanay ka.
Bakit kasi umano ka pa dyan, nag-usap na tayo sa cellphone.
Kung sinasabi mong totoong mahal mo yung mga anak mo, pwes magpakananay ka. Asikasuhin mo yung mga birth certificate ng mga kapatid ko. Umuwi ka, ayusin mo buhay natin, ayusin mo buhay ng mga kapatid ko. Ikaw yung nanay, kung totoong sinasabi mong mahal mo, walang inang matitiis ang isang anak, di ba? Tapos bakit ikaw, umalis ka mismo sa birthday pa ni CJ?
Yes, kaya nga, umuwi na ako, di ba? Nagdesisyon na ako buo.
Kaya nga, ma, gusto ko ipangako mo, dito sa harap ng lahat, sa lahat ng nanonood, sa lahat ng ano natin, gawin mo.
Maintindihan mo kasi, pero yung mga sinasabi mo lahat na hindi yan totoo.
Kasal ba yung nanay mo sa ibang lalaki?
Huwag mo akong
Ah, Naisel, kasal yung...
Ay, hindi po.
siraan sa mga kapatid mo. Alam ng mga kapatid mo, mahal na mahal ko kayo.
Hindi po.
Wala lang akong maibigay sa inyong
Kasal po kay stepfather ko.
Ah, sa stepfather.
financial, pero sa pagmamahal sobra-sobra.
Opo.
Hindi nyo alam, alam ng Diyos yan.
Ah, okay. So wait lang.
Hindi ko kayo ipagpapalit.
So, Ma'am Shona, kasal po pala kayo, ma'am.
Ngayon lang ako
Hindi sila kasal.
Hindi sila kasal.
Nung stepfather?
Hindi sila kasal.
Ah, hindi.
Hindi rin sila kasal ng papa ko.
So, hindi siya kasal. Technically single.
Hindi po talaga.
Okay.
Oh.
Sige po. Ma'am, gano'n na lang po. Ah, tuloy po natin yung pag-uusap po ninyo sa kabilang studio. Ma'am, ha? Opo, and assistihan po namin kayo dun sa mga bata and sa inyo, ma'am, sa asawa niyo po at gayon din po sa mga bata. Okay po. Salamat po at magandang hapon.